Hi guys! Tara, samahan po ninyo ako magluto. Ito, magluluto po ako ng pirito na malasugi. Yan. Yung kalahati po nito, sinigang ko sa kalamansi. Kasi ito, piprito ko pa yan guys. Ito po ay yan, binabad ko siya sa kalamansi. Tapos, lagyan ko po siya ng crispy fry para siya ay masarap. Yan. Kunti lang po mantika. Yan. Lagyan ko po siya ng kalamansi bago prito para hindi siya malansa. Yan. Mas masarap po kasi yung ano, yung nilalagyan ng kalamansi para hindi siya malansa. Ayan. Tapos, wag lang sunog. Ayan. Sana hindi ito masunog. <laughs> Ayan. Kunti lang yung mantika para masarap ito. Isda na to, malinamnam. Katamtaman lang pang apoy para hindi masunog. Di ko na po dinifry kasi malakas sa mantika. <laughs> Malamantika. Kaya ganyan lang po ako magluto pag may mantika. Masasayang kasi yung mantika eh. Ayan, medyo mainit naman panahon ngayon dito sa amin guys. Pero kahapon, umulan. Ngayon, dito naman mainit ang araw pero malamig kasi may hangin. Basta nasa may tabing puno ka lang at mainit ang araw, presko pa rin basta nasa may puno kasi may hangin. Ayan.
Bango. Bango niya, guys. Ang bango ng amoy niya. Konti lang naman po yung crispy fry na nilagay ko dyan. Hinalo ko lang po siya dyan na may kalamansi. Nilagay ko po yan. Medyo nakadikit pa. Lagyan natin, guys, ng sibuyas sa bawang. Para mas mabango, masarap. Tapos luya. Ayan, may luya po siya. Ayan. Luya, sibuyas, bawang. Ayan. Para mas masarap. Ayan. Medyo dikit pa. Mahina na kasi apoy ko. Matigas pa. Huwag lang sobrang. Para yung lasa niya makuha pa rin. Medyo dumikit ng konti. Kulang pa siguro yung crispy. Ayan, baliktarin na po natin, guys. Ayan. Mas masarap kasi yung hindi sunog. Ayan. Gumagalaw ang aking kawali.
Kulang pa siguro sa init yung kawali. <laughs> Ayan. Bango na, guys. Mas bumango siya nung meron itong luya, sibuyas, bawang. Kasi pwede naman kainin pa ito, diba? Pampabango siya. Ayan. Bango. Pag non-sticky yung ating kawali, yun, mabilis magluto. Hindi pa ako nakakabili pa ng ganun. Saka na lang. <laughs> Mas marami pang importante na pagkakagastusan. Diba? Bango. Ito po guys ay malasugi. Ayan. Hindi ko inubos sabawan kasi may ano, hindi naman mauubos. Kaya pinirito ko na lang yung iba para ano. Kasi pag pritong ganito, pwede mo sahog-sahog. Halimbawa, nagluto ka ng gulay, pwede mo pong sahugan itong isda na pirito. Tabi lang po. Ayan. Pwede naman po kahit anong gulay na gusto mo magsabaw ng gulay. Igisa niyo po, tapos ilagay ito. Ayan, may ulam na kayo, may sahog pa, di ba? <laughs> Ako po kasi mahilig mga oro experiment ng mga ano, mga luto-luto. Mga niluluto ko, sarili ko lang po mga ano yan, mga recipe. Yan. Puro invento lang. <laughs> Pero masarap naman. <laughs> Nag-aaral lang po ako mag-ano ng sariling recipe. Kaya lahat po niluluto ko, sarili ko lang pong recipe yan. Ayan guys. Malapit na siya maluto. Kabila po luto na yan. Masarap kasi yung ano, medyo hindi tostado. Mas malasa po ang pirito. Diba? Tapos pag sinahog mo siya sa, bawa, nagisa ka ng ibang gulay, ulam, pwede pong pagsahog yan. O kaya pwede mo pang magawa kung anong gusto gawin dyan. O, diba? Ayan. Luto na rin po itong ating luya. Ayan. Luya at sibuyas. Ayan.
Kung gusto niyo po ganito, kumain ng ganitong sibuyas, luya, bawang, sinabay dito. Pwede na, kung ayaw niyo naman po, pwede niyo maalisin. Ayan. Ayan, luto na po siya guys. Ayan, hanguin na po natin ito. Medyo maputi lang siya kasi kulang po siya sa breadcrumbs, eh, sa breadcrumbs, sa ano, sa crispy fry. Pero okay na po yan guys. Ayan guys. Thanks for watching po. Please subscribe. Click the bell para updated po kayo sa mga videos ko. Ayan. Thanks so much for watching. At sa mga sumusuporta po sa aking channel, thank you so much po sa inyong lahat. Sa mga nanonood, thank you so much. Bye bye guys. God bless us all.